My video for today. Guys, is i-share ko sa inyo kung bakit po tayo nare-restrict or nagkakameron ng violation sa ating Facebook account or Facebook page. So, bago ko i-share sa inyo guys ang video ito, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and hit notification bell para ma-update pa kayo sa aking mga susunod na video. Samahan niyo na rin guys na like, share, and comment. So, so yun na nga guys. Ito po yung, bibilisan ko na lang to guys kasi sobrang init. Hindi ko kasi inopen yung electric fan, bibilisan ko lang po ito. Ito nga guys, yung pinaka number one na bawal na bawal kay uh, sa ating community Meta guys. Ang makikipag-follow, yung pagpipindot guys ng sunod-sunod na pindot ng follow, yung tinatawag natin na multiple times na pagpindot po ng follow to follow guys, pinakambawal po kay Meta. So meron po tayong paraan guys sa pakikipag-follow, yung tinatawag po nating engagement. So i-click po natin yung profile and then iwa-watch natin yung video niya. Pagka-watch po ng video, saka po tayo mag-heart at mag-comment, saka po tayo mag-follow. Yun po yung tamang pakikipag-follow to follow guys. Huwag po yung multiple times na pagpindot kasi nadidetect siya ni Meta. Ito din guys, iwasan din po natin ang pag multiple times din po ng pagla-like guys. Yan din po ay number one din na nadidetect din siya ni Meta. Number one pong bawal din yan kay Meta guys. And then, pangatlo po is bawal po tayo mag multiple comment din po guys. At least meron man lang po tayong pag-ita na oras bago po ulit tayo mag-comment. For example guys, mag-comment tayo. Palipasin po natin ang mga thirty seconds bago po ulit tayo mag-comment, bago po ulit tayo mag-like. So, yun po yung tatlo na yan ang kailangan natin guys ha. Bawal po yung multiple, multiple follow, multiple times follow, multiple times na pag-like, multiple times po na pag-comment. Nadidetect ni Meta yan guys ha. So, yan po ang iwasan natin para maiwasan po yung ating restriction at yung ating, maiwasan natin yung ating violation guys. So, yun na nga guys. Um, uh, yun lang po yung i-share kong video sa inyo. Medyo maiksi lang siya guys. Yun lang po yung tatlong yun para maiwasan na po natin yung ating restriction sa ating Facebook account at ating Facebook page. So, hanggang dito na aking video guys. Maraming maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa aking video. So, God bless po guys. Bye-bye!